So, ayan everyone, nagluluto ako ng laing. So, thank you so much nga pala sa aking ate tita, sa Kuya Lito, na siyang nagpatuyo nito nung ako'y nagbakasyon nung December to January. Yan yung laing yan. Ngayon ko lang ulit niluluto yung pangatlo. Pinaghati ko at nahati ko naman yan sa tatlo. So, nilagyan ko yan ng hibe, ng alid, at saka ng konting mga seasoning na pampalasa para talagang. Tapos nilagyan ko siya ng dalawang gata. And then sa pahuling, pag yan maya-maya ng luto, lalagyan na natin yung purong gata or kakang gata, everyone. So ito ang laing. So yan. Yan ibabaunin namin sa trip to Jericho namin. Happy birthday, Ate Maridel ng Bonggang-Bongga. At ito ang aking pangako sa iyo na laing. So iyan ang aking laing, everyone, na ala Cris T V, everyone. So iyan, di ba? Ang sarap niya, everyone. Ang sarap, ang bango-bango niya. Tapos nilagyan ko siya ng maraming hibe. Tapos yung alid na dala ko pa galing Pilipinas. So yan, yung hibe na tinatawag yung maliliit na hipon or uros kung tawagin, everyone. So iyan ang laing, di ba? Di ba? Ang sarap ng amoy niya. Ma, ano-ano yung lasa ng amoy niya. Tapos maya-maya ng konti, lagyan ko lang yan ng kakanggata. Ngayon lang is akin lang pinapa uh, luto-luto ng konti pa yung ating laing kasi nga babago pa lang lagay ko ng unang gata. And then sa panghuli is yung kakanggata natin, everyone. So ayan, di ba? Bibihira lang dito at napakamahal, everyone, ng tuyong gabi. Tuyong dahon ng gabi or laing ko tawagin. Talagang ini-export pa, ini-import pa natin yung sa Pilipinas dito galing sa dito nung mga O F W dito sa Israel. So iyan ang ating laing ala Cris T V version ng bonggang-bongga, di ba? Nanonood ng bongbong bonggang-bongga ang ating laing. Thank you so much, everyone. Thank you sa aking mga star senders, followers, likers, and commenters. Thank you everyone and love, love, love. So iyan na nga everyone, inilagay ko na yung kakanggata or yung huling gata ng ating laing. Diba? Ang sarap ng aking laing, bonggang-bongga. Diba? Tapos nilagyan ko ng maraming chili flakes kasi nakalimutan kong bumili ng siling haba, everyone. Pero marami niyang sili na chili flakes ang nilagay ko, everyone. So, ayun lang everyone. Thank you so much for the love and support sa aking uh, channel, everyone.